Ano nga ba ang mga hinahanda natin na gamitin para sa mga anak nating baboy at ilan kaya ang naging anak? Pero before nyan ay alamin muna natin kung ilang gulang na itong ating baboy simula nung siya ay biik at hanggang ngayong siya ay manganganak. Itong ating baboy ay binili natin siya noon kay Boss Jenreb na malaki na o dumalaga na at nasa mahigit five months na siya since birth nung ating nabili. At inalagaan lang natin ng mahigit isang buwan bago natin siya pinakastahan o in A I. At ang ginamit nating similya ay ang J P Ladres ng pinagbilhan natin na si Boss Jenreb dahil pinangako niya na may isang free A I dahil nagkokolekta din siya at nagbebenta ng semilya. At siya din ang nagbibilhan natin ng mga biik o dumalaga na ginagawa nating inahin. Bale nasa seven months na since birth itong ating baboy nung siya ay mapakastaan at sa awa ng Diyos ay di na siya nagreheat at nabuntis na kaagad. Ang pagbubuntis ng isang baboy ay nasa one hundred fourteen days o four months, kaya itong ating baboy ay nasa eleven months na ang gulang ngayong siya ay manganganak. At ang mga sign ng mga anak ng ating baboy kapag nagsusubsob na sa kanyang kulungan, kunti-kunti na lang ang dumi at may lumalabas na gatas sa dede kapag pinipisil. At ang mga hinahanda natin gagamitin sa panganak ng ating baboy ang electric fan, basahan, mistral, pitoxal, antibiotic na Sustalin L A at syempre ay ang gayami. Gumagamit tayo ng electric fan kapag mainit at hiniingal ang ating baboy na manganganak. At ang basahan naman ay karaniwan na hinahanda pamunas sa bagong labas na biik. At para din di masyadong marami ang gagamiting basahan ay gumamit tayo ng mistral na pinapahid natin sa katawan nila para madaling matuyo at di ginawin ang ating mga biik. Nag-i-inject din tayo ng pampahilab o pitoxal kapag may lumabas ng at least isang biik o kapag matagal ang interval ng paglabas ng mga biik. Nag-i-inject din tayo ng antibiotic pagkatapos manganak para maiwasan ang infeksyon o lagnatin ang ating bagong panganak na baboy. Pagkatapos manganak ang ating baboy ay kailangan rin natin silang bantayan sa gabi at minsan dito na rin tayo kumakain sa ating baboyan dahil sa tagal nating hinintay na manganak ang ating baboy ay kailangan rin natin silang tutukan. After twenty-four hours may panganak ang ating mga biik ay tinatanggal na natin ang kanilang mga ngipin. At ang anak ng ating baboy ay trese pero nadaganan ng isa kaya dose na lang ang natira at eto na naman ang isusunod nating alagaan o ipatining kung sila ay papalarin na lalaki dahil malalaki na naman ang ating mga patining at nakakaubos na sila ng tigdalawang sakong starter at alagaan na lang natin sila ng mahigit isang buwan bago natin sila ibenta. Kapag meron tayong binebenta ay meron din sumusunod na alagaan at tuloy-tuloy ang ating pag-alaga para tuloy-tuloy din ang kita at para magawa ang mga plano na gusto natin. Yan muna sa ngayon, maraming salamat and happy farming.